Ito na ho yung nahuli namin kagabi. Yan, medyo lilinisin natin. Okay din naman, marami-rami rin.
Mga 22. Ang lalaki. Ay, nagtitinik ako.
Hapon ho sa inyo, kung natatandaan nyo, yung isang vlog ko, nanghuli kami ng mackerel sa Phillip Island. Ngayon ginawa ko, gagawin kong tinapa. Ito yung unang ginawa ko, ibinabad ko sa nilinis ko muna. Tapos ito na siya. Eh, inano ko yan, overnight. Binabad ko sa, ano yan, sa asin at tubig. Ito pa isa. Ito yung mga nahuli dun sa Phillip Island. Ito. Overnight kong binabad to sa ano, sa asin at tubig. Nilagay sa fridge. Nalinis na ho to. Ang gagawin ko lang, patitiktikin ko ng konti. Lalagay ko muna siya rito. Pa titiktikin yung tubig. Para ano, para bago ilagay sa smoker kasi basang-basa eh. Hindi na ho katulad dun sa Pilipinas na inaano pa, inaano yata nila sa kumukulong tubig.
Nilulubog.
Oo, nilulubog. Eh ito hindi na. Okay din naman, nasubukan na namin to eh. Lalagyan mo lang konting olive oil. Ito, ititiktik muna to. Kahit sandali lang. Ayan. Titiktik lang mo sandali yan. Tapos yan, ano, saka i-smoke. Hugas mo na ang kamay. Yan, dito tayo mag-i-smoke. Dito tayo mag-i-smoke. Ito yung pinangpapahid ko, olive oil. Pag medyo ano na, dry na, pinapahiran ko siya nito ng olive oil. Para medyo mapula-pula sa medyo maano. Yan ang papapahid natin. Ito na ho yung smoker natin. Dito natin i-smoke yung itong mga isda. Ang una ho nito, eh, nilalagyan ho ito ng tubig. Ito ho yung lalagyan ng ano. Ito yung lalagyan ng wood chip.
Ito yung wood chip. Ibinababad sa tubig yan. Mga siguro 20-25 minutes. Binababad yan. Tapos dito nilalagay sa loob nito. Pero ito nilalagyan din ng tubig sa loob. Susuksok nyo muna ito sa loob. Ganyan. Tapos lalagyan nyo ng wood chip. Mga ilang dakot lang naman. Yan. Tapos oh, nilalagay itong tubig muna. Para hindi nag-dry yata. Tapos saka i-on.
Mahangin.
Yan, medyo okay naman yan. Kaya naman yan. Yan. Tapos oh, isasalansan lang to dito sa tray. Kung kasya. Mamaya-maya nalalagyan ng olive oil. Yan. Ganyan lang. Parang hindi kasya pero yan. Pupunuin natin. Parang hindi kasya eh. Ayan. Dami lang ah. Yeah. Pero subukan kong lagyan pa ng isa. Lagyan ko ng lima. Tagilid yung iba. Pwede naman siguro yan. Medyo patagilid. Pagkakasyahin ko na to eh. Okay, dito. Yan. Tapos mga 2 hours ho yan. Yan. May wood chip pa rin ho. Doon, mamaya dadagdagan na lang. Muna.
May papakita ko pala ako sa inyo. Itong ginawa ko, yung kudkuran ng nyog. Ito. Yung ginawa ko, winelding ko ito dito sa upuan. Yan o, naka-welding ho yan hanggang ilalim. Yan, naka-welding ho yan. Yan. Ngayon o, pag magkukudkod kayo, uupo na lang ho kayong ganyan. Uupo lang ho kayong ganyan, tapos gagano na kayo. Hindi na kayo nakatungko, nakaganyan lang kayo. Kaya kung titignan mo to, ayan o, nakaganyan lang kayo. Tapos magkukudkod ka lang na ganun. Hindi ka na yuyuko pa o magbe-bend pa. Ito, nakasandal ka lang, okay na. Kaya, ano, kaya ito, ganito lang. Ganito lang ang lagay niya. Okay din, medyo madali.
Wala na. Namatay. Yan.
Tapos ito naman yung ano, yung mga dinaing ko. Kasi marami-rami naman yung nahuli din. Ito naman yung dinaing ko, ipakikita ko sa inyo. Ito. Yan. Yan, mga daing ho yan. Kasi ganyan para hindi nilalangaw. Yan, dalawa ho yan eh. Isa pa doon, ayan. Ito pa. Bali, dalawa ho yan. Ayan. Tatlong patong siya. Yung mga nahuli din namin yan. Ayan. Yan siya. Saka yun. Tapos ito yung smoker natin. Yan. Diyan nag-i-smoke. Medyo mga 2 oras ho yan na labanan. Tapos ito yung upuan natin na ano, na may ito. Nilalagyan ko ho ng takip kasi baka makaano ito. Yan.
Mangagat.
Baka makagalos. Ayan. Ganyan, upo ka na lang. Hindi ka na ano pa. Weldingin mo lang ilalim, okay na. Tapos to, may temperature din naman to. Ayan. Mga 90 siguro, pwede na. Centigrade. Yeah, intay-intay na lang. O sige, oh, i-on ko na lang ulit pag ano, pag luto na. Mga 2 oras ho to, matagal na intayan. Ito pala yung olive oil na nilalagay, ipapahid ko mamaya. Sige ho, mamaya na lang ulit.
Ito na ho yung daing na dinaing ko na nahuli sa ano, sa Phillip Island. Kung natatandaan yung ano ko sa Phillip Island, ito na ho yun, dinaing ko yan. Daing na ho siya ngayon. Bali, dalawa ho yan. Nandiyan pa yung isa sa ibabaw. Ito pa yung isa. Dalawa ho yan eh. Yung dinaing ko. Ayan o. Yan o, medyo nag-usok-usok na. Kailangan lang naman mga 90 degrees lang naman. Pag ano, inihinaan ko na lang yung apoy. Yan, parang malakas yan eh. Gagawin ko, hinihinaan ko na lang. Tignan ko sa loob. Oh shit, init. Tapos hihinaan ko na lang. Ayan. Ayan. Medyo hininaan ko kasi ano na eh, nasa 90 na eh. Centigrade yan. Ayan, lakas na rin yung usok. Sandali lang naman yan, 2 hours. Tapos pag medyo nawala na yung usok, lalagyan ulit itong ano, nitong chip. Yung wood chip. Eh, maganda naman itong wood chip na to, pang ano daw. Yan, yan ang wood chip. Yan, apple cherry mesquite. Yan ako kung masarap. Kasi may mga wood chip na masarap eh. Yan na siya. Usok na. Sige ho, balikan ko na lang ulit kayo. Medyo papahiran ho natin ng ano, ng olive oil para medyo masarap-sarap.
Olive oil.
Yan. Masarap pag may olive oil eh. Yan, tutulo naman dyan sa baba yan sa iba. Puti-puti na eh. Okay na yan. Kaya naman ulit. Teka, medyo lakasan ko ng konti. Mahangin eh. Yan, lakasan ko. Nag-ano rin ho ako nito. Kasi mga ano to, mga fresh apple naman to. Eh, apple din naman kami dyan. Yung mga sanga-sanga. Eh, parang magkukulang tong wood chip eh. Pag kulang, yan ilalagay ko. Kaya medyo nilakas ang mahangin ho eh.
Ah, apat pa lang?
Eh, sa ngayon no, okay na at medyo luto na tong tinapa. Titignan ho natin.
Ayan. Okay na yan. Lagay ko. Teka, papatayin ko lang yung gas. Teka, dadalhin na natin sa loob. Uy. Ito, 2 oras to. 2 oras ho itong tinitinapa. 2 oras ho to. Yan. Para lumamig-lamig. Teka, kukunin ko pa yung dalawa ron. Ito. Ito ho yung tinapa na ginawa natin ngayon. Ito yung mga isdang nahuli namin kagabi na ginawa namin tinapa. Yan. Ano masarap. Sige ho, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na lang ho na video natin. Sana ho mag-subscribe kayo. Thank you!